Pinagtaksilan ako ni Mrs. Huling-huli ko sa akto. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Andito na naman ang inyong lingkod upang maghatid ng isang kasaysayan na tiyak na kapupulutan natin ng aral. Ang ating kasaysayan sa araw na ito ay pinamagatang Taksil. Tawagin na lang ako sa pangalan Greg. Galing po ako sa isang broken family. Kaya naman, nangako ako sa aking sarili na kapag nakita ko na ang para sa akin ay sisiguraduhin ko na magiging masaya siya sa akin at ni hindi ko siya sasaktan, maging pisikal man o emosyonal. Sa ganong sitwasyon ko kasi nakita sila mama, kaya naman sila ay naghiwalay. Dahil di na rin kinaya ni mama ang pagiging mapanakit to sa amin. Kaya naman, nauwi kami sa ganong sitwasyon. At tanging si mama na lamang ang nagtiyaga na bumuhay sa amin. Malaki ang naging tampo ko sa aking ama bago pa man kami tumakas sa kanya. At ngayon nga ay malayo na kami sa kanyang piling. Sa pagkakaalis nga namin sa poder ni Papa, ay dito namin naramdaman ang hirap ng buhay. Napilit namin kinaya ni Mama upang mabuhay lamang. Habang lumalaki ako at nag-aaral, ay kinailangan kong mag-sideline upang magkaroon ako ng baon at hindi na humingi pa kay Mama dahil sa alam ko naman na kulang pa ito sa bayad sa upa namin at pagkain sa araw-araw. Ganoon na lang ang hirap na sinapit namin. Kaya lumaki ako na may puot sa dibdib at galit sa aking pabayang ama dahil di man lang kami nito hinanap. Hanggang sa magkolehiyo na nga ako, pinilit ko talaga ang makapagtapos ng pag-aaral dahil gusto ko naman makabawi sa sakripisyo ni Mama. Ngunit, naroon talaga ang hirap. Ang hirap ng buhay. Mabuti na lang at nakilala ko si Monica na kalaunan ay naging kasintahan ko. Siya ang tumulong sa akin lalo na sa pinansyal na bagay. Madalas din akong libre nito sa pagkain na labis ko nga pinagpapasalamat ng sobra dahil nga madalas ay kapos talaga ako sa pera. Dahil ang naiitabi ko lamang ay para sa aking matrikula. Tanging naigaganti ko lang sa kanya ay tinutulungan ko siya sa mga project niya at mga kailangan gawin sa eskwela. Di naglaon ay naging kami na nga.
Nangyari ito nang minsang magkasabay kami sa pag-uwi at nagbiruan na nauwi naman sa aminan. Aminan ang nararamdaman sa isa't isa. Wala akong maipipintas kay Monica dahil sa ganda at bait nito ay halos parang nanalo na ako sa parapol at siya ang naging papremyo. Di nagtagal ay sabay kami na nakatapos sa pag-aaral. Labis ang saya naming dalawa dahil matutupad na ang mga pangarap namin. Habang ako naman ay masisimulan ko na na makabawi sa aking ina. Agad nga ako naghanap ng trabaho. Samantalang si Monica naman ay nagpasya na muna na umuwi muna sa kanila upang makasama ang pamilya. Sa tiyahin kasi siya pansamantalang naninirahan at ito din ang tumutulong sa kanya. Ilang araw lang ang ginugol ko sa paghahanap ng trabaho at agad akong natawagan. Awa naman ng Diyos, natanggap nga ako at agad nagsimula. Dito na rin ako tumagal dahil sa magandang record ko. Dahil nga dito ay nakatanggap pa ako ng promosyon. Samantalang si Monica naman ay di pinalad dahil sa madami itong kakompetensya sa kanyang nais na trabaho. Kaya naman, napilitan na lang siyang pumasok sa di niya gustong trabaho. Habang naglalakad kami ay nakita ko ang disappointment niya sa mga nangyayari sa kanya. Kaya pilit ko siyang kinalma. At dito ay gumawa ako ng bagay na alam kong magpapasaya sa kanya. Yon ay ang ayain ko siya na magpakasal na kami. Agad na nga kaming nagpasya na magpakasal dahil ilang taon na din naman kaming magkarelasyon. At dito, nakita ko ang saya ni Monica. Agad nga namin itong binalita sa aming mga magulang at wala namang pagtutol mula sa kanila. Ilang buwan din na preparasyon ay nakasal na nga kami. Sa aming pagsasama ay nabiyayaan kami ng isang anak. Habang tumatagal ay ramdam ko naman ang pagmamahal ni Monica sa akin. Ngunit nang lumipat siya ng trabaho, ay dito na ito unti-unting naging matabang. Ngunit iniwasan ko iyon na pansinin dahil baka sa trabaho, baka nahihirapan lang siya sa kanyang trabaho. Gusto ko man siya paalisin dito ay alam ko naman na ito ang pangarap niya na trabaho noon pa man. Dumaan pa ang ilang buwan ay madalas na itong nag-o-overtime. Gabi na ito umuwi at maaga umaalis. Madalang ko na nga ito makakausap at ganoon din ang aming anak. Kaya di maiiwasan na magduda na ako sa kanya. Kaya naman naisipan ko naman manan siya at sundan dahil iba na rin ang nararamdaman ko.
Maghapon ko siyang sinubaybayan at matyaga na inintay. Ngunit naging normal na araw ito para lang akong nag-abang sa wala. Kaya naman kahit bigo ako ay nakahinga pa din ako ng maluwag dahil sa di nangyari ang inaasahan ko. Nang minsan ay nagpaalam si Mama na nais niyang magbakasyon sa kanyang kamag-anak sa probinsya. At nais niyang makasama ang aming anak at agad naman naming pinayagan ito dahil wala naman talaga kami mapag-iiwanan dito at tanging si Mama lang ang nagtsatsaga dito. Kaya naman agad silang umalis at nagbakasyon na nga. Ngunit sa ikalawang araw ng pag-alis ni Mama ay nagulat na lang ako. Dahil nagisnan ko, nakatabi ko pa rin si Monica. Nagtataka ako dahil sa normal na pagkakataon, maaga pa lang ay nakabihis na ito at nauna pa nga na umalis dahil sa mas mahirap ang daan papunta sa kanyang trabaho dahil sa traffic. At dahil nga dito ay tinanong ko siya. At sinabi naman niya na hindi muna siya papasok at masama ang kanyang pakiramdam. Inalok ko siya na dalhin ko sa ospital. Ngunit mariin siyang tumanggi at pahinga lang daw ang kailangan at magiging okay na siya. Nagpresenta naman ako na di na muna papasok upang makasama niya sa bahay at may mag-asikaso na rin sa kanya. Ngunit pilit niya akong pinapapasok dahil kaya naman daw niya. Kaya wala na akong nagawa at nag-asikaso na ng aking sarili. Subalit sa aking paglalakad papunta sa aking trabaho, ay may kung anong kutob akong naramdaman. Kinutuban ako na may magaganap, kaya naman saglit akong naupo sa harap ng tindahan at nag-isip kung tama ba ito. Nang ako ay mahimasmasan, napagpasyahan ko na bumalik sa aming bahay upang siguraduhin na mali ang hinala ko. Sa pagbalik ko sa aming tahanan, ay tila mabigat ang aking mga paa at para bang ayaw nitong umuwi. Kaya saglit akong nahinto sa harap ng bagong parada ng nasasakyan dahil mainit-init pa ito at tila galing sa biyahe. Ilang minuto din ako na nagantay dito at nang makalma ko na ang aking sarili ay dali-dali na akong nag-isip ng maaring idahilan kung bakit ako bumalik. Hindi ako sa harapan dumaan, kundi sa likod bahay upang manigurado lang na mali ang aking kutob. Dahan-dahan akong pumasok nang walang ingay na maririnig. Nang makapasok na ako ay agad kong hinanap si Monica.
Dahil sa kwarto ko ito iniwan, kaya doon agad ako nagtungo. At habang papalapit na ako sa aming silid, ay may kung anong ingay ako na naririnig. Kaya dito ako kinabahan ng husto. Agad akong lumapit ng madahan at sumilip sa maliit na puwang. Dito ko nakita ang pagtataksil ng aking asawa at ng walang hiyang lalaking kasama niya. Nagdilim ang paningin ko at agad kong itinulak ang pinto. Sa gulat ng dalawa ay agad na nakatayo at hinagilap ang mga saplot. Susugurin ko na sana ang lalaki, ngunit agad akong inawat ng manloloko kong asawa. Kaya nakatakbo na agad ito. Gusto ko sanang kumprontahin o saktan ang aking asawa, ngunit naalala ko lang ang sinapit ni Mama noon. Kaya naman, hinayaan ko na lang siya na umalis at sinabing huwag nang magpapakita bago pa man magbago ang isip ko at masaktan ko pa siya. Nagmamakaawa naman ito, ngunit buo na ang loob ko. Ako na ang umalis at sinabi ko na mamaya pagbalik ko ay wala na siya sa pamamahay ko. Lumabas ako ng bahay at dito pinagtitinginan ako ng mga tao at tila nais magtanong sa nangyayari. Ngunit nagdali-dali na akong umalis dahil ako na ang nahihiya para sa asawa ko. Naglakad-lakad ako at nakarating sa di ko malaman na lugar. Tanging mga bote lamang ang nakaramay ko ng araw na yon. At nang maggagabi na nga ay nagpasya na ako na umuwi. Bago pa man ako pumasok, ay sinigurado ko na wala na ang taksil kong asawa. Pagkatapos noon ay nag-ayos ako ng aking sarili at kumuha ng ilang gamit. Nagpasya ako na sumunod kila mama at magbakasyon na muna. Tuwa naman ang nakita ko nang makita ko ng aking anak. Ngunit pagtataka naman ang tingin ni mama kung bakit naroroon ako. Nang umalis na ang aming anak para maglaro, ay dito na nagtanong si mama. Luha lang ang naisagot ko at dahil doon ay niyakap na lang ako ni mama at di na uli nagtanong. Mga ilang minuto lang ay ako na nagkwento kay mama ng nangyari. At dito, muli niya akong niyakap. Maging ang ilan naming kamag-anak ay nalaman na din ang aking naging sitwasyon. Kaya nang time na yon ay nag-force leave na muna ako at pinaliwanag ko ang aking naging sitwasyon. Mabuti na lang at naunawaan ako ng aking amo at hinayaan na muna ako na magpahinga.
Ngunit dumaan ang ilang linggo ay kailangan kong kayanin ang pagsubok. Pinagpatuloy ko ang aking buhay kasama ang aking ina at anak. Lumipat pa din kami ng tirahan upang makalimot na din sa mga nangyari sa amin. At dito po nagwawakas ang ating munting kasaysayan at sana'y kinapulutan natin ng aral. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Paalam!